Mga Lodi, mahalaga po ang WORM X MAXX sa tag-ulan po sa mga alagang manok natin. Dahil lalong-lalo na maulan, bihira makakita tayo ng araw niyan, hindi tayo makapagligo sa mga alagang manok natin. Yung WORM X MAXX natin, merong fenbendazole, praziquantel at saka ivermectin. External and internal parasites yung tinatanggal sa WORM X MAXX natin. Lalong-lalo na sa ivermectin, tinatanggal niya yung hanip at saka kuto po. Dahil ivermectin is pang-external talaga na parasites yung tinatamaan ng ivermectin natin. Kaya mga Lodi, advice ko po sa inyo, kung unang pagpurga natin sa day one, after two weeks, purgahin natin ulit siya. Then every month yung maintenance natin sa pagpupurga ng mga alagang manok natin.